Dito to sa Poblacion, Pio V. Corpus. Pangalan ng store ay Plusley. Pasok tayo sa Plusley.
Dito ako ngayon sa Plusley. Maghahanap ako ng mabibili. Samahan niyo ako, guys.
Ayan, sanggot. Yan ang gusto kong bilhin. Sige, ikot-ikot pa tayo. Hanap pa ng iba mabili. Nakakatuwa mamili dito guys kasi ang daming magagandang paninda at murang-mura lang.
Surod ayun.
Sa side na to mga ilaw, mga flashlight, mga solar lights. Dito mga plastic wares, mga planggana.
Guys, pag naiihi kayo dito sa Plusley, pwedeng umihi. Oh.
Water spray bottle, if you need it.
Spray. Water spray.
Yan na. Kompleto talaga sila guys. Kung ano mga pangangailangan mo, meron sila. Daming paninda.
Hi!
Ipasyal ko kayo sa loob ng Plusley para makita niyo kung ano mga paninda dito. May tinda silang cabinet, lagay ng damit.
Hi again! Glasswares. Oh. Saka plates. Plasticwares. Baunan. Kompleto sila, guys. Gusto mo niya ng mga ilaw. Pwede dun. Meron din dito.
Paper bags. Mga hikaw. Perfumes. Toys. School supplies. Shoes. So many shoes. Mirrors, mirrors hanging on the wall. Sports ball. Palanggana. Oh, ang daming palanggana. Slippers. School shoes, oh. May mga heels din. Sandals. Mga children's slippers. And many cutes. Umbrella. T-shirts. Panties. Bra. Bra. Medyas. Shorts, shorts. Pants. Salbabida. So guys, marami tayong mabibili dito sa Plusley. Maraming mabibili sa Plusley.
Nagbabayad na ako sa cashier. Ayan.
Bayad na ako. No. Halloween.
Ang pinili ko nga pala ay spray bottle sa kasanggo. Ayan, nabayaran ko na siya. So, labas na ako ng store.
Well, ito si Papa nag-aabang. Hi, Pa! Sir. <laughs> Bye-bye!
Dalaw kayo guys sa store na to.
Pa, naisang pa.
Sakay na ako ng eco-bike. And thanks for watching!